Nakarating na ba kayo tumigil sa pag-iisip tungkol sa kung paano ang isang simpleng panalangin sa umaga ay maaaring ganap na baguhin ang takbo ng iyong araw? Naisip mo na ba na, bago ka pa man gumawa ng anumang hakbang, maaari mong isuko ang lahat sa Diyos at hayaan siyang gabayan ang bawat desisyon, bawat pagharap, bawat sitwasyon? Minsan, ang kailangan lang nating gawing bagong simula na puno ng liwanag ang isang mahirap na araw ay iyon lang. Isang sandali ng taimtim na panalangin, isang sandali ng malalim na pasasalamat, isang pusong handang marinig ang tinig ng Diyos. Karamihan sa mga tao ay gumising sa automatikong mode. Tumunog ang alarm clock at naiisip ang mga pangako sa araw na iyon, ang mga bayarin na babayaran, ang mga problemang dapat lutasin. At kaya, bago ka pa makabangon sa kama, mabigat na ang iyong puso. Ngunit paano kung, sa halip na sumama sa agos na iyon, huminto ka sandali, ipikit mo ang iyong mga mata, huminga nang malalim at ilagay ang iyong araw sa harap ng Diyos. Bago ka hawakan ng mundo, maaari mong hipuin ang langit sa isang simple at tapat na panalangin. Iyan ang magagawa ng panalangin sa umaga, baguhin ang lahat. Ito ay hindi lamang isang relihiyosong ritual o isang espiritual na kasanayan. Ang panalangin sa umaga ay isang makapangyarihang pagpipilian. Ito ay isang malay na desisyon na ibigay ang kontrol. Ito ay pagkilala na, kahit anong pilit natin, tayo ay limitado lamang, ngunit sa Diyos, lahat ay posible. Ito ay ang pag-alis ng pagkabalisa at pagtitiwala na ang araw na magsisimula ay maaaring gabayan ng isa na nakaalam na kung ano ang darating. Kapag nagdarasal ka ng may pasasalamat, may mas malalim pang mangyayari, dahil ang pasasalamat ay nagbabago sa paraan ng pagtingin mo sa mundo. Sa halip na tumuon sa kung ano ang kulang sa iyo, nagsisimula kang mapagtanto kung gaano karami ang mayroon ka. Pasasalamat para sa buhay, para sa kalusugan, para sa mga bagong pagkakataon. Pasasalamat para sa isa pang pagkakataon na muling isulat ang iyong kwento. At, higit sa lahat, pasasalamat sa pagiging buhay. Tuwing umaga, ang Diyos ay nag-aalok sa iyo ng isang bagong pagkakataon upang gawin ang mga bagay sa ibang paraan, upang mapabuti at lumakad ng may higit na pananampalataya. At kapayapaan, nasaan ito? Ang kapayapaan ay hindi nagmumula sa mga pangyayari, ni sa kung ano ang nasa paligid mo. Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa isang pusong nagpapasalamat at nagtitiwala. Ang kapayapaang iyon na higit sa lahat ng pangunawa, ang nagbabantay sa ating isipan at puso, gaya ng sinasabi sa Filipos apat, pito. Ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa Diyos ay makukuha kapag sinimulan natin ang araw sa panalangin. Kahit na sa gitna ng kaguluhan, kapag mayroon kang kapayapaan sa Diyos, nananatili kang matatag at mahinahon. Marahil ay pinakikinggan mo ito ng may pagod na puso, na mabigat pa rin ang iniisip mula noong nakaraang araw. Marahil ay nagkaroon ka ng isang mahirap na gabi, puno ng mga pagkabalisa at kawalan ng katiyakan. At marahil, sa sandaling ito, iniisip mo, paano ako magdarasal kung hindi ko alam kung ano ang sasabihin? Lahat mabuti. Hindi naghihintay ang Diyos ng perpektong salita. Gusto niya ang puso mo. Kung kaya mo, sa sandaling ito, sabihin mo lang, Panginoon, narito ako. Tulungan mo ako ngayon. Ang panalangin iyon ay makapangyarihan na. Dahil alam niya ang iyong nararamdaman, naiintindihan niya ang iyong pagod, alam niya ang lahat ng iyong mga laban. Ang pagsisimula ng araw na may panalangin ay parang pag-alig ng kompas ng kaluluwa. Sinasabi mo sa Diyos, Panginoon, patnubayan mo ang aking mga hakbang. Iligtas mo ako sa kasamaan. Tulungan mo akong gumawa ng mabubuting desisyon. Kausapin mo ako sa buong araw. At sa paggawa nito, ipinapahayag mo, hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin. Ngunit alam ko na ikaw ay kasama ko. Ang ganitong uri ng pagtitiwala ay nagbabago ng lahat. Nagsisimulang mawalan ng lakas ang takot, bumababa ang pagkabalisa, at ang pag-asa, na tila napakalayo, ay nagsimulang ipanganak muli sa puso. Ang araw-araw na pasasalamat ay may tunay na epekto sa ating pisikal at mental na kalusugan. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga nagsasagawa ng ugali ng pasasalamat ay may higit na emosyonal na balanse, mas mahusay na natutulog at nahaharap sa mga hamon na may higit na katatagan. Ngunit bago ang anumang pag-aaral, malinaw na itong itinuturo sa atin ng Biblia. Sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo. Isa Tesalonika lima oras labing walong minuto. Ang pasasalamat ay isang pagpipilian, ito ay isang pang-araw-araw na ehersisyo. At, sa mahihirap na panahon, ito ay umaakit ng pabor ng Diyos sa ating buhay. Maaaring nag-iisip ka, may pakialam pa ba sa akin ang Diyos? At ang sagot ay, ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyo. Mahal ka niya, inalagaan ka niya buong gabi, binigyan ka pa niya ng isang araw. Nasa tabi mo siya, naghihintay lang na hayaan mo siyang maglakad kasama mo. Nagsisimula ang lahat sa isang panalangin, isang simpleng hakbang ng pananampalataya, isang pusong nagpasiyang magtiwala sa kanyang pag-ibig. Kaya, kapag nagising ka ngayon, bago mawala sa mga notification o appointment, gumawa ng ibang bagay. Tumigil sandali, huminga ng malalim, makipag-usap sa Diyos, magpasalamat, hilingin ang kanyang direksyon para sa iyong araw. Ilagay ang lahat sa kanyang mga kamay, at habang ginagawa mo, magtiwala, ang langit ay kumikilos kapag nananalangin ka ng may pananampalataya at pasasalamat. Kung nadama ninyo na ang mensaheng ito ay nakaantig sa inyong puso, inaanyayahan ko kayong maging bahagi ng tanikala ng pananampalataya at panalangin ito. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang kampana upang matanggap ang aming pang-araw-araw na panalangin, at iwanan ang iyong pag-like upang mas maraming tao ang maabot ng salitang ito. Magkomento sa ibaba kung paano mo karaniwang sinisimulan ang iyong araw, at ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng kapayapaan, lakas at pag-asa ngayong umaga. Marahil ay nakikinig ka sa mensaheng ito ng may pagod na puso. Siguro ang kahapon ay isa sa mga araw na tila naglaho ang lahat. Sino ang nakakaalam, ang gabi ay mahaba, hindi mapakali, puno ng mga nalilitong pag-iisip.
masasakit na alaala, kahit na tahimik na mga tawag para sa tulong na ginawa sa dilim ng silid. Maaaring lumalaban ka laban sa takot, kawalan ng katiyakan, dalamhati o palihim na panghihina ng loob na nagnanakaw ng iyong kalooban na bumangon at mabuhay. At marahil, sa ngayon, ang pinakanararamdaman mo ay hindi mo alam kung saan magsisimulang manalangin. At ayos lang, dahil hindi inaasahan ng Diyos na magkakaroon ka ng magagandang salita, lalo na ang lahat ng sagot. Hindi siya humihingi ng mga formula o pagiging perpekto. Ang gusto niya ay ang iyong puso, tulad ng ngayon, kahit na ang masasabi mo ay simpleng, "Panginoon, tulungan mo ako ngayon." Ang panalangin iyon ay higit pa sa sapat upang maabot ang langit. Dahil ang sinseridad ay mas mahalaga kaysa sa anumang pananalita. Hindi lang sa labi mo nairinig ng Diyos ang mga sinasabi mo. Nakikinig siya sa ibinubulong ng iyong puso sa katahimikan. Naiintindihan niya ang bawat luhang kumapatak ng walang paliwanag. Tinatanggap niya ang bawat buntong hininga ng sakit na hindi napapansin ng sinuman sa paligid. Alam niya kung kailan masikip ang iyong dibdib, kapag ang pasanin ay tila napakabigat at kapag ang iyong kaluluwa ay sumisigaw para sa ginhawa, kahit na walang sinasabi ni isang salita. At maniwala ka sa akin, siya ay mas malapit sa iyo kaysa sa iyong naiisip. Hindi tumatalikod ang Diyos kapag tayo ay mahina. Sa katunayan, ito ay sa ating kahinaan na ang kanyang lakas ay nagpapakita ng sarili nito ng mas matindi. Siya ay isang ama, at ang isang mapagmahal na ama ay hindi pinababayaan ang kanyang anak sa panahon ng sakit. Lumapit siya, inilahad ang kanyang kamay at sumabay sa paglalakad. Kapag nagpasya kang simulan ang iyong araw sa panalangin, ikaw ay, sa isang simboliko at espiritual na paraan, ibinibigay ang direksyon ng iyong buhay sa mga tunay na mamumuno nito ng matalino. Para bang sinabi mo, "Panginoon, wala akong kontrol sa lahat, ngunit nagtitiwala ako na ikaw ang may hawak." Ito ay isang kilos ng pananampalataya, ng kababaang loob, ng pagtitiwala. At kahit na tila simple, ang pagkilos na ito ay ganap na nagbabago sa paraan ng pagharap mo sa iyong araw. Dahil maaaring hindi mo alam kung ano ang iyong makakaharap sa mga susunod na oras, ngunit alam mo kung sino ang sasamahan mo sa bawat hakbang ng daan. At ang katiyakang ito ay nagdudulot ng kapahingahan sa kaluluwa. Pinapatahimik nito ang pag-iisip ng karera, pinapatahimik ang pagkabalisa at pinapanumbalik ang tiwala. Biglang ang imposible ay nagsisimulang tila hindi gaanong nakakatakot. May bagong kahulugan ang mga laban. Ang mga hamon ay hindi nawawala, ngunit nagiging mas malakas ka upang harapin ang mga ito ng may katahimikan. At sa lugar na ito ng pagtitiwala, isinilang ang tunay na kapayapaan. Hindi ang pansamantalang kapayapaan na nakasalalay sa lahat ng nangyayari sa paligid mo, ngunit ang kapayapaan na nagmumula sa itaas, na higit sa anumang pang-unawa ng tao. Ang kapayapaan na nagbabantay sa iyong puso at isipan, kahit sa gitna ng kaguluhan. Ang kapayapaang ito ang nagpapahintulot sa atin na lumakad ng matatag kahit na ang hangin ay humahampas sa atin. Ang kapayapaang ito ay bunga ng buhay ng panalangin, mula sa patuloy na kaugnayan sa Diyos, mula sa isang ugali na nililinang araw-araw sa umaga, sa katahimikan ng silid, sa simula ng araw, kapag may oras pa upang piliin kung paano mag-react, kung paano mabubuhay at kung kanino ipagkatiwala ang lahat. Hindi mo kailangan ng maraming oras. Hindi mo kailangang palamutihan ang anumang bagay. Mag-usap lang. Maging tapat sa Diyos. Sabihin kung ano ang iyong nararamdaman, kung ano ang iyong iniisip, kung ano ang kailangan mo. Lumapit sa Kanya, tulad ng isang batang naghahanap ng masisilungan. At araw-araw, ang matalik at taimtim na pag-uusap na ito ay magbabago sa loob mo. Ito ay magpapanibago sa iyong lakas, magpapalinaw sa iyong isipan at magpapainit sa iyong puso. Ang pagsisimula ng araw na tulad nito ay parang pagpapagatong ng iyong kaluluwa bago harapin ang daan ng buhay. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming tao na naglilinang sa oras na ito ng panalangin sa umaga ay nag-ulat ng pagbabago. Dahil bago humarap sa mundo, nakilala nila ang Diyos. Bago sumagot, nakikinig muna sila. Bago kumilos, ihatid. At iyon ang nagbabago sa lahat. Ang panalangin ay hindi kailangang mahaba. Kailangang totoo. Maaari itong maging sa salita o sa katahimikan, may luha o ngiti. Naiintindihan ng Diyos ang lahat ng mga wika ng puso. Napansin mo na ba kung paano sinusubukan ng lahat sa ating paligid na nakawin ang kapayapaang ito? Mga negatibong balita, hinihingi, panggigipit, paghahambing, takot, kawalan ng katiyakan, gusto ng mundo na mabalisa tayo mula sa murang edad. Kaya naman napakahalagang simulan ang araw na nakabaling ang iyong puso sa Diyos. Bago makinig sa tinig ng mundo, makinig sa tinig ng iyong lumikha. Bago magmadaling lutasin ang lahat, huminto sandali at ibigay ang lahat. Ito ang sikreto ng mga natututong mamuhay ng may balanse, layunin at karunungan. Binabago rin ng pasasalamat ang puso. Kapag tayo ay nananalangin at nagpapasalamat, kahit sa maliliit na bagay, may nagbabago sa loob natin. Para bang nabuksan ang mga mata ng puso upang makita kung ano talaga ang mahalaga. Pasasalamat sa kama kung saan kami natulog, para sa pagkain sa mesa, para sa kalusugan, kahit hindi perpekto, para sa hangin na ating nilalanghap, para sa pamilya, para sa mga kaibigan, para sa mga pagpapalaya na hindi natin namamalayan. At kapag sinimulan mo ang araw na may pasasalamat, ang natitirang bahagi ng araw ay naayon sa pananaw na iyon. Madalas nating inaasahan ang malalaking pagbabago sa labas. Gusto namin ng mga sagot, mabilis na solusyon, malawak na bukas na pinto. Ngunit ang Diyos ay nagsisimula sa pamamagitan ng pagbabago sa loob natin. Binabago nito ang ating paraan ng pagtingin, reaksyon, pakiramdam. At iyon ay nagsisimula sa panalangin. Ang isang simpleng sandali kasama ang Diyos sa umaga ay may kapangyarihang ganap na baguhin ang ating paglalakbay, Dahil binabago nito ang ating loob. Kapag ang puso ay payapa, ang araw ay nagiging mas magaan, kahit na ang mga hamon ay patuloy. Ang pasasalamat ay isang espiritual na susi, at ito rin ay isang emosyonal na tool sa pagpapagaling. Ipinakikita ng mga pag-aaral na ang mga taong nagpapasalamat ay nabubuhay ng mas mahaba, nababawasan ang pagkakasakit, natutulog ng mas mahusay at nahaharap sa mga krisis ng may higit na lakas. Ngunit bago pa ito napatunayan ng siyensya, itinuro na sa atin ng salita, sa lahat ng bagay, magpasalamat kayo. Dahil ang pasasalamat ay umaakit sa presensya ng Diyos. Lumilikha ito ng kapaligiran kung saan lumalago ang pananampalataya, kung saan umuunlad ang pag-asa, kung saan ang kaluluwa ay nakatagpo ng kapahingahan. Kung ang iyong puso ay nababagabag, subukang simulan ang araw sa isang simpleng panalangin ng pasasalamat. Hindi mo kailangang lutasin ang lahat ngayon. Kailangan mo lang ilagay ang iyong sarili sa harap ng Diyos at magtiwala. Sabihin, Panginoon, salamat sa araw na ito. Tulungan mo akong ipamuhay ito ng may karunungan at kapayapaan. Ang maliit na kilos na ito, na paulit-ulit na taos-puso araw-araw, ay may kapangyarihang baguhin ang iyong buhay. Hindi sa pamamagitan ng mahika, ngunit dahil inilalagay mo ang iyong pananampalataya sa pagkilos, at pinararangalan ng Diyos ang mga nagtitiwala sa Kanya. At habang naglalakad ka, kahit na walang katiyakan, tandaan, ang Diyos ay sumasa iyo. Hindi ka niya pinababayaan, hindi ka niya nakakalimutan, at tuwing umaga ay isang bagong pagkakataon upang magsimulang muli, upang gumawa ng mas mahusay, upang mabuhay ng may layunin. Huwag sayangin ang regalong ito sa pamamagitan ng pagtakbo ng walang layunin. Una sa lahat, magdasal. Bago ka kumilos, magpasalamat. Bago ka mag-alala, magtiwala ka. Ang buhay ay hindi laging madali. Lahat tayo ay nahaharap sa mga sandali ng sakit, hindi inaasahang pagkalugi, balita na yumanig sa atin, mga panggigipit na gusto nating huminto. At kahit walang seryosong nangyayari, may mga araw pa rin na tila kulang sa lakas, tapang, at direksyon. Sa mga sandaling ito na ang panalangin sa umaga ay nagiging mas mahalaga. Hindi dahil alisin nito ang lahat ng problema, kundi dahil inihanay tayo nito sa nag-iisang makapagbibigay sa atin ng tunay na lakas upang matiis at malampasan ang bawat hamon. Kapag nananalangin ka sa unang bagay sa umaga, ipinapahayag mo, Panginoon, ang aking buhay ay nasa iyong mga kamay. At binabago nito ang paraan ng pagharap mo sa bawat gawain ng araw. Hindi ka na nakakaramdam ng pag-iisa, kahit na sa nakakapagod na mga gawain. Nagsisimula kang mapagtanto na may layunin, kahit sa mga simpleng bagay. Binabago ng presensya ng Diyos ang karaniwan tungo sa hindi pangkaraniwan. Ang tila isa pang araw ay naging isang pagkakataon na umunlad, matuto at sumulong sa espiritual. May isang bagay na napakaspesyal tungkol sa pagtitiwala sa Diyos sa mga unang oras ng araw. Ito ay tulad ng pagtanggap ng isang dosis ng tapang, pag-asa, panloob na kapayapaan. Hindi mahalaga kung mayroon kang abalang schedule, mga problema sa pamilya, mga utang na dapat lutasin, mahihirap na desisyon sa unahan mo. Ang panalangin sa umaga ay isang paalala na hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Kasama mo ang Diyos at hindi siya nahuhuli. Alam niya ang lahat at nagmamalasakit sa bawat detalye. Marahil ay iniisip mo na ang iyong panalangin ay napakaliit, na ang iyong pananampalataya ay mahina. Ngunit tandaan, hindi ang sukat ng panalangin ang mahalaga, kundi ang Diyos kung kanino ka nagdarasal. Siya ay dakila, makapangyarihan, apat. Naririnig niya kahit ang katahimikan ng iyong puso. At kapag binuksan mo ang pusong iyon ng may pagpapakumbaba, ng may katapatan, ng may pasasalamat, hinahayaan mo siyang kumilos. Hindi lang binabago ng panalangin ang iyong mga kalagayan, nababago ka nito. Hinuhubog nito ang iyong pagkatao, pinalalakas ang iyong pananampalataya, at iniayon ang iyong puso sa puso ng Ama. Sa araw, makakatagpo ka ng mga hamon, makakarinig ka ng mga salitang ayaw mo. Haharapin mo ang mga hindi inaasahang pangyayari, may pressure, sa mahihirap na tao. Ngunit kung ang iyong kaluluwa ay nabigyan ng kapayapaan ng panalangin, ikaw ay magiging handa. Magkakaroon ka ng balanse upang hindi mag-react ng pabigla-bigla. Magkakaroon ka ng katahimikan upang piliin ang mabuti. Magkakaroon ka ng discernment para makagawa ng mas matalinong desisyon. Lahat dahil sinimulan mo ang araw na konektado sa pinagmulan ng buhay. Ganito tayo namumuhay ng may tunay na pananampalataya. Hindi sinusubukang kontrolin ang lahat. Ngunit nagtitiwala na inaalagaan na ng Diyos ang hindi pa nangyayari. Ang panalangin sa umaga ay higit pa sa isang ugali. Ito ay isang pamumuhay. Ito ay sikreto ng mga nananatiling matatag, kahit na ang hangin ay umiihip laban sa kanila. Ito ang batayan ng mga hindi sumusuko, kahit na ang lahat ay tila nakikipagsabwatan laban sa kanila. Ito ang liwanag na gumagabay sa dilim, ang ginhawang dumarating kapag pagod, ang ginhawang nagpapakalma sa pusong hindi mapakali. Ang Biblia ay puno ng mga halimbawa ng mga lalaki at babae na naghanap sa Diyos sa madaling araw. Sinabi ni David, "Sa umaga ay dinirinig mo ang aking tinig, O Panginoon, sa umaga ay inihaharap ko ang aking dalangin sa iyo at nagpupuyat." Awit lima, tatlo. Nagretiro din si Jesus upang manalangin ng maaga sa umaga, sa katahimikan, sa mga tahimik na lugar. Alam nila na ang sikreto sa pagkapanalo sa araw na ito ay nagsisimula sa isang pusong konektado sa Ama. Kung nais mong makaranas ng higit na kapayapaan, higit na lakas, higit na kalinawan, simulan ang iyong araw sa pamamagitan ng pagdarasal. Hindi kailangang maging mahaba, hindi kailangang komplikado. Maaring ikaw lang, Diyos, at isang magagamit na puso. Makipag-usap sa Kanya, tulad ng pakikipag-usap mo sa isang kaibigan. Sabihin ang iyong mga takot, ang iyong mga plano, ang iyong mga pasakit at ang iyong mga kagalakan. Handa siyang makinig sa iyo, araw-araw, tuwing umaga. At kung ngayon mahirap man lang paniwalaan, Alamin na naiintindihan ng Diyos. Nakikita niya ang walang nakikita. Alam niya ang mga tahimik na laban na kinakaharap mo. At kasama mo siya, kahit sa mga araw na wala kang nararamdaman. Kahit sa mga araw na ikaw ay tahimik, siya ay nananatili sa iyong tabi, naghihintay ng isang tanda, isang paghahatid, isang simpleng panalangin. Ngayon, magpasya na gawin itong pang-araw-araw na kasanayan. Hindi lang kapag mahirap ang lahat, kundi araw-araw. Gawing panimulang punto ang panalangin sa umaga. Linangin ang pasasalamat. Akainin mo ang iyong pananampalataya. Iliin ang kapayapaan. Simulan ang iyong araw kasama ang Diyos. At tingnan kung paano nagsimulang magkaroon ng higit na kahulugan ang lahat ng bagay sa paligid mo. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyong puso, inaanyayahan kitang maging bahagi ng paglalakbay na ito ng pananampalataya kasama namin. Mag-subscribe sa channel ngayon at i-activate ang kampana upang matanggap ang aming pang-araw-araw na panalangin sa umaga, sa sandaling magsimula ang iyong araw. Iwanan ang iyong pag-like upang ang salitang ito ay umabot sa mas maraming puso at magkomento sa ibaba kung paano binago ng panalangin ang iyong buhay. Ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan ng salita ng pag-asa ngayong umaga. Sama-sama nating ipalaganap ang pananampalataya, pasasalamat at kapayapaan, araw-araw.